Ay. Naku po, mabigat ata. Ilang kilo to, boss?
Ha?
Ilang kilo yan?
16.
Yung puno, hindi to 16.
Mag-add po yung... Ay, hindi puno yan.
Yung,
Ano po ba ito mga babasagin?
babasagin.
Naku po.
8 po lang.
Naka-secure naman yan sa loob. Secure naman yan sa loob.
Secure lang, wag lang itatagilid kasi maglilik.
Bawal lang tagilid.
Basta kaganyan lang siya. Teka. Tawagan ko lang po. Tignan ko kung makakapagpa-add.
Mag-add po yan, sir.
Hindi, I mean, tatanungin ko po kung magkano po magiging additional niya.
Hello?
Hello, ma'am. Ma'am, yung Lalamove po ito. Regarding po sa booking nila, ma'am, medyo mabigat po pala to.
Yes po.
Tapos ma-overload ako. Hello po.
Hello po.
Opo.
Sige, wag na lang po kung ayaw niyo po magkarga.
Hindi naman, ma'am, kakargahin ko.
Sabihin ko na lang sa ano, sa main.
Kaso, tinatanong ko lang, ma'am, kasi tatanungin ko kung mag-a-additional po ba talaga kayo. Kasi sabi po nila, mag-a-add naman daw kayo.
Lagi naman po kami nag-additional, sir. Alam naman po namin yan.
Okay po. Hindi, ma'am, nire-remind ko lang naman po kayo. Hindi naman po ako nakikipagtalo. Tapos ika-cancel nyo agad. Ako, nagpapaliwanag lang ako, ma'am, na regarding sa booking nila.
Bata ka, ha?
Ay, sige ma'am, i-ano nyo na lang po, i-cancel nyo na lang po.
Ano po, ano po?
Kasi ma'am, tinatanong ko lang naman po regarding sa booking nila, di ba? Ang ayos po ng ano ko, ang pagkakasabi nyo agad, kung ayaw kong kunin, eh di wag. So, hindi ko naman po sinabing hindi ko kukunin, kukunin ko po siya, ma'am. Ang sa akin lang naman po kako, ma'am, kino-confirm ko lang po kasi si pick up lang po ang sabing mag-a-add kayo. Kasi maraming beses na po ako nag-book na nakakuha ng booking na si pick up ang nagsasabi, pagdating ko ng drop off, hindi naman po pala nag-a-add.
Ah, ipapasal pa.
Ganun po yung gusto ko lang iparating. Opo.
Hindi po, hindi po. Kasi matagal na po ako sa ano, matagal na po ako dito.
Opo. Opo.
Opo, hindi po pwede yan mag-aano kasi kawawa naman po mabigat yan.
Kaya, ayun ma'am, hinay-hinay po tayo sa ano ma'am. Opo. Sige ma'am, kukunin ko na po ito. Paano na lang po. Pahintay na lang ako.
Ay, dyan na po ba kayo, sir?
Andito na po ako sa tapat nung ano mismo ng perfume.
Ah, sige po, sige. Okay po. Salamat po, sir. Ingat po.
Sige po. Okay na po, okay na.
Pahiram po ID.
Sino po pala nag-book? Kayo? Nandun na po yung details ko ah.
Ha?
Andun na po buong details ko sa booking ah. Ba't kukunin niyo pa ID ko?
Kailangan kasi namin, sir.
Para sa...
Eh, isasend namin dun sa admin namin.
Kasi yung, tsaka yung sa admin, tsaka yung iba kasi boss, pagdating doon, bawas na.
Ay, gano'n.
Oo. Kami yung nag-charge.
Naka-document ako oh. Kasi ganyan, mahirap kasing ganyan lagi nangunguha ng ID. Kasi nandun na sa booking yung ano eh, full details namin. Diba? Ito yung plaka ko, pwede nyo rin picturean. Nasa booking yung ano eh, full details ko. Sana hindi.
Ang details mo ba nandun, sir?
Oh, yung...
Ito din.
Check mo yung details mo. Check mo yung booking. Di ba kayo kamo nag-book?
Pagka, ano sir, nandito na yung full details, pwedeng hindi na kayo manguha ng mga lisensya or ano. Ayan, ito yung Lalamove. Hindi ako nanghihiram ng account. Sa akin yan.
Hindi sir, alam mo kung bakit? For the secure lang namin na walang ma-scam sa amin kasi ilang beses na po kasi nangyari para sure ba na ikaw talaga yung nandyan at saka ikaw yung nasa ID, sir.
Okay.
Intindihan niyo po ba?
Hindi, ano ang gagawin mo sa ID ko? Pipicturan mo?
Picturean po, tapos isend po namin sa receiver na ikaw yung nandito sa Lalamove at saka ikaw po yung nandito sa...
Okay, sige.
Ganun po yung sir, hindi po yung sa ID. Wala kaming intention sa mga ID, sir. Wala kami, kailangan lang namin dyan para sure na ikaw yung nandyan.
Oh, okay.
Paano? Huwag na naiintindihan mo, sir, kung ano yung ibig namin, sir.
Oh, hindi, sana rin nagigets nyo rin yung ibig sabihin namin mga rider, ano?
Yes po, nagigets naman po namin sa
Okay. Alright, so, item pick up na. Visit ako kay Akla. Maputak eh, matalak eh. Ay, sa inyo yun, ma'am ba? Pabango? Pala. Check nyo yung mga item ma'am muna bago ako umalis. Okay lang ba yung buksan ninyo, ma?
Ha?
Okay lang buksan nyo yan? Para ma-check nyo? Yeah.
Ayun, may nangyari sa ano, Las Piñas. Binawasan ng rider.
Check nyo, kasi duda sa akin si Akla eh.
Kasi si ano, may nangyari kasi dati sa ano, sa Las Piñas. Nagkulang yung pabango.
Ah, eh, may mga ganun talagang rider. Yeah, tulungan ko kayo, madam. Eto, pabango din to, te. Picturean ko din para makita nila. Yeah.
20, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 7, 8, 5, 7.
Ay.
Sakto, sir. Sakto.
Sakto. Okay, ma'am. Alright, so item drop off. Siyempre, hindi ko muna kino-complete yung booking kasi i-re-report ko tong ano na to, booking na to. Kala nyo kayo lang marunong mag-report. Kahit na naging maayos yung transaction natin, nabastusan ako sa inyo. Hahanap ako ng pesto at magre-report ako. <laughs> Kala nyo ha. Lintik lang ha, walang gantigar. <laughs>